Kindly spare the health. Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health.
Ang, ang,
Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo kaming utusan.
Dahil maraming mga uh, probinsya po na walang sariling uh, uh, hospital, kaya D O H po nagdadala at marami tayong sinusuportahan na mga hospital at mga health centers. At uh, pakiusap ko lang sa Secretary Recto, tulungan nyo rin po ito to make it uh, operational at dapat magamit po mula Luzon, Visayas hanggang uh, Mindanao. And uh, pakiusap ko lang po na reminder lang po, mas alam nyo naman po ito, nabanggit nyo po kanina na uh, inutusan po kayo ng Kongreso kung na pwedeng kunin po sa G O C C yung excess funds. Ang pakiusap ko lang naman po, since nasa inyo yung discretion kung ano po yung G O C C na pwedeng pagkukunan,
Wa- Wala, wala pong discretion ang ibinigay sa akin ng ah, mandate na yon.
basta excess po, mandate.
Oo, maliwanag yung ah, walang discretion na ibinigay. Basta excess revenue ng ating mga
Ang pakiusap ko lang, can, can you just spare the, uh, the, the health? I mean, uh, kung maaari, kung pagkaka- magkakaroon kayo ng mga ganong provisions in the future, wag lang po sana yung uh, uh, health.
um, ang pa,
Kung wala, wag, wag, di na rin tayo papayag dito sa Senado ng ganon.
yan ang, pa, yan ang pakiusap ko sa Kongreso.
Hindi na rin tayo papayag. Pero ibig ko pong sabihin, kung meron man pong mga ganong provision na makita kayo, kindly spare the health. Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health.
Um, um,
Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo kaming utusan.
<laughs> Hindi, hindi po yun inutusan. It was uh, na nilagay lang po sa provision ng uh, G A A na pwedeng kunin yung excess funds. Uh, ilalagay na namin next time na na wag ang health. Please, wag ang health. Kasi marami pang Pilipino ang takot magpa-hospital at walang pambayad po sa pagpapa-hospital. Yung iba po namamatay na lang po sa takot magpa-hospital. Salamat po, uh, Secretary Recto.
Maraming salamat po.
Full support po ako always sa inyo. Uh, uh, alam nyo, uh, isa po kayo sa aking hinahangaan uh, noon, noon pa, lalong-lalo na po dito sa when it comes to uh, finances ang pinag-usapan dito.